We're very happy. Ang saya-saya. Damang-dama namin yung sinabi niya. At saka parang talaga nakikinig kami sa ama ng bansa. And talagang we are so proud that he is here.
Okay, nakikiusap lang po.
We are so happy after the delays, yung reset ng schedule sa tuwan-tuwa ang buong Pilipino dito sa Brunei Darussalam.
Let's just wait for those in this row sa baba makalabas.
Sir, your message.
After this, kukunin po namin yung nasa marshals.
Sir President, malakas ka, huwag ka masyado manghihina. Alam ko, napapagod na po kayo, pero alam po na ninyo rin na mahal na mahal namin kayo.
Taas po yung mga nakaputing marshals. Ang susunod po, pag naubos itong ground, yan pong blue na yan.
At nandito kami, susuporta kami kung anong po ang programa ng ating gobyerno.
Okay? Pababain po natin yan.
Nandito po kami sa inyo at suportado namin kayo palagi.
Makikiusap lang ho para ho hindi tayo magkasabay-sabay.
Tawag lang kayo sa amin, nandito kami palagi sa inyo.
Okay, can we request this row? Sige ho, labas na ho.
Mabuhay po kayo, Pangulo Duterte.
And this one. Sige po. Konti na lang ho, we will ask the row.
Napaka-matagumpay ang kanyang pagbisita dito sa Brunei at nagagalak kami mga Pilipino at siya'y nakarating sa Brunei.
Ano po message nyo kay Presidente?
Sana po ay humaba ang kanyang buhay at matapos niya ang termino niya.
Okay ho.
Grabe,
Mitsubishi car,
Sir, kamay mo.
nakakaiyak po ang message niya.
andito yung susi nyo. Okay.
Sulit po talaga yung pag-antay namin ng 4 hours.
Marshals, let's get ready for the second row.
Ang message po namin kay President Duterte, sana po mabigyan po kayo ng malakas na
Yan, sige, magpababa na kayo ng konti. Ayun, ayun yung may-ari ng kotse.
Pangatawan.
pangangatawan at i-guide po kayo ng Panginoon kasi kailangan po namin kayo para sa ating bansa.
Okay, ito muna pong gitna. Yes, dahan-dahan lang po. Marshals, guide them to go out.
God bless Philippines, God bless Brunei.
God bless Duterte.
Yes. Thank you.
Thank you po. Ano pong reaction niyo sa pagbisita ni Presidente ngayon?
Sige ho.
Eh, siyempre pa, maligaya, maligaya. Kanina po, nung pagdating pa niya, halos mangiyak-iyak na ako eh.
Sige ho, yung nandito sa side na ito, you can move towards the middle para ho, yung lang dalawang
Ganon, hanggang ngayon. Hanggang ngayon, kami ng asawa ko.
Ano pong message niyo kay Presidente?
hagdanan na yon ang pinalalabas.
Ang message namin ay sana long life.
Okay.
Yun lang, long life, saka more, more pa.
Maraming maraming salamat po. You did a great job.
Labanan pa ng gusto ang droga.
Salamat, salamat po.
Kasi pag uwi namin, talagang naranasan namin yung pagbabago.
Ayun. May wala yung sasakyan mo. Pagbibili na sana namin.
Wi-Fi, lahat na lang, walang ano sa'yo, walang pipigil sa'yo na lumabas. Parang wala lang. Yun ang pagbabago talagang labas.
Sa airport po.
Sa airport po, sa airport ngayon. Sa airport po yun. Saka sa kalsada po, wala nang mga standby na nakahubad na nagiinuman sa labas. Kaya ako hindi na rin ako umiinom sa labas, sa loob ng bahay na lang.
Okay, may nawalan po ng salamin dito.
Bawal na bawal na ho. Yun lang ho.
So, ayan to.
Mr. President, God bless.
Ayan, kay Vinci Let, at nawawala ko.
More power, more life. Marami pa ho.
Po, ano pong reaction niyo sa pagbisita ni Presidente?
Na-reaffirm niya sa amin yung talagang expectations namin sa kanya. At yung quality niya as a good leader na nakita namin. So iba talaga yung live.
Po, ano po naman ang message niyo para sa Presidente?
Long life sa kanya at saka yung continuous good governance.
More power, Mr. President.
And I really hope that the whole Filipino people would work things out at sana wala nang dilemma.
Maayos, tsaka happy kami lahat. Kasi gusto namin siyang para sa kinabukasan ng ating bansa, at saka sa pag-unlad, at saka sa lahat na yun, na maging maayos tayong lahat, at saka yung mga kalagayan natin, maging safe tayo ang mga Pilipino, maging okay.
Isang talaga. Sa amin, siya lang isang pangulo na ang nakamit namin sa buong buhay namin. Siya ang mahal namin! Siya lang ang mahal.
Siya lang ang bigay ng nasa itaas. Mula noon, hindi tayo nagkaroon ng presidente na maging maayos. Siya lang talaga ang nakipagbago sa ating bansa. Sa lahat-lahat.
Ano pong message niyo kay Presidente?
Ang mahal namin President, salamat din na ikaw naging presidente namin. At binisita mo kami dito sa Brunei, binigyan mo kami ng pagkakataon at maging masaya kaming lahat sa pagbibisita mo dito na naging naibahagi mo sa amin ang kasayahan mo rin. Okay, salamat talaga sa lahat.
Mr. President, we love you, Mr. President!
Sabay-sabay yung
We love you, Mr. President!
Isa pa po, pagbilang ko, 1, 2, 3.
We love you, Tatay Digong!
Masaya po kasi he was able to come here na maraming Filipinos dito na na-expect siya nung una pa niyang visit, tapos finally natuloy po. So, we're happy. I'm sure hindi lang ako, lahat po ng Filipinos here.
Meron ka bang message kay Presidente?
Thank you for coming and please do take care of the Filipino people like you promised.
It's really a great honor to once again MC the President of the Philippines. And we are overjoyed by his presence here. Hinintay po namin ng isang buwan, but it's worth the wait. We just want to thank the President of the Philippines for taking time to visit Brunei Darussalam. And I'm Jopa Hasay, your host for again tonight.
Ma'am, your message for the President.
Mr. President, huwag po kayong titigil. We are at your back. We believe on what your visions for the Philippines is. Kahit ano pa ang sabihin nila, we are at your back. We love you, Mr. President.
I'm very happy and honored and to be one of the usherettes dito sa gathering ng mga Filipinos in Brunei. Yun po.
Ano pong message niyo kay Presidente?
Keep on fighting. We salute you and we really are very Happy to see you. Basta keep on, we are always at your back.
Siyempre, sobrang saya po namin lahat kasi especially na naging part ang Jollibee Brunei ng visit ng ating mahal na Pangulo dito sa Brunei. And basically, sana maulit. And of course, ang wish namin sa kanya is sana mas maging marami pa siyang kababayan natin ang matulungan. Maraming maraming salamat po, Tatay Digong, at napuntahan niyo kami dito sa Brunei Darussalam. We all love you. Thank you so much.
Siyempre, very happy po kasi nakaka-overwhelm yung mga tao, yung mga kapwa Pilipino natin is talagang supportive kay President Duterte. And of course, we're very happy kasi naging part yung Jollibee sa pag-visit niya dito sa Brunei. And of course, wish namin sa kanya is sana po pagpatuloy niya kung ano man yung mga adhikain niya for the Philippines and 100% we're here for him.
Thank you so much.
You're welcome!
Thank